Ka talaga.
Uh, ito mga idol, yung mga tropang tropang ano to, mananabas.
Doon na gulay, nagulay ano.
Uh, ang gagawin nila ngayon is ano, papasukin na lang isang kuweba dito. Titingnan nila kung mayroong ano daw, kayamanan, treasure,
May may tae. <laughs>
Wala, may mapanood ko yung maka.
Ha?
Mapanood ko.
Yung
Yung L A T V nga.
natae, nata. Ha? Baka maalala pa nila eh.
wildflower. Ito na idol, papunta na po kami sa kuweba. Aray ko!
Oh. Pero hindi natin makikita ang mga hayop-hayop.
Ayan sila.
So yun guys, nandito na kami. Papasukin na namin. Medyo magubat lang. Seryoso? Hanggang gitna, hanggang gitna tayo.
Ah, so mo nga rin ini sa buho sa langit no ay sa kuweba, kung sa Tagalog kuweba. Tabi-tabi po sa.
Hindi may nakita doon sila dito kay baka kabalaghan. Kakabalaghan.
Medyo, man, ma, medyo madamo lang yung papasok sa ano, sa butas ng kuweba. Aray ko! Tabi-tabi po. Tabi-tabi po.
Ah, mga ano?
Yan yung puno ng baliti mga idol. Ang ilalim niyan mayroong ano, kuweba. Yun yung papasukin ng mga mananabas boys. Yung mga malakas ang loob.
Yung mga kwaknit, ang daming kwaknit dyan. Hindi mo mga kwaknit dyan.
Tabi-tabi lang po.
Tabi-tabi po. Tabi-tabi. Diyan malabas ang mga kwaknit dyan. Ay, mga ibon. Kaya labasan yung mga.
Papasok ka rin?
Tara.
Wait lang ha.
Tubigan, tubig. Ilaw, ilaw. Flashlight.